Bilang tali.
Para saan?
Pantali sa sa mga kahon, basura. Pag itatapon kasi kailangan nakatali siya.
Yan ba ang maganda?
Hmm, pwede rin to. Tapos hindi, ito pang ano to. Dalawang klase na bilhin ko. Ito isa. Ito na lang, dalawa.
Ayun.
Ay, ito? Mas malaki?
Ah.
Parang pangit to eh. Pangit to. Hmm. Ito, maganda din kaya to. Alin ba maganda dyan?
Masyado makapal. Ito lang.
Ito?
Hmm.
Hmm. Parang na ano siya, nalalagas eh.
Hayaan mo siya.
Okay lang. Okay na lang to. Parang pa, hindi ba parehas lang presyo nito? Ilang meters pa to? Four, forty meters. Hmm, tapos ito. Ito na lang pantali ko sa mga halaman.
Hmm.
Para ano, may straight yung puno. No? Ilang ang haba nito? O mas maganda to? Ano palagay mo?
Eto, ito?
Oo. Al-, alin mas okay dyan?
Hmm.
Ano ba lang?
eighty meters.
Ito na lang.
Dalawa lang ah. Hmm.
Ito na lang. Saka ito.
Mm.
Ito na lang bilhin natin, huwag na to. Parang pangit eh.
Hindi, mahirap yun.
Ayan, sige na. Yan, okay na to. Bye guys.